Ang Santa Ana ay isang kaakit-akit na munisipalidad sa lalawigan ng Cagayan na matatagpuan sa hilagang silangang dulo ng isla ng Luzon. Kilala ang bayan ng Santa Ana sa mga nakamamanghang tanawin at isa sa pinagmamalaki ng bayan ay ang mga baybayin na may magagandang puting buhangin ng dalampasigan, malinaw na kristal na tubig at luntiang kagubatan. Kaya sa videong ito sa ating episode 4 ng ginagawang pag-ikot sa lalawigan ng Cagayan ay bibisitahin natin ang mga underrated beaches ng Santa Ana, Cagayan. 10 pesos lang yung entrance fee dito at maliligo ka na sa ganito kagandang karagatan. Kilala ang Boracay sa pagkakaroon ng White Beach at pinupuntahan ng maraming turista. Pero dito sa parte ng North Luzon, dito po sa probinsya ng Cagayan, bayan ng Santa Ana, grabe. Sasabi ko na dapat nyong puntahan to para makita nyo ng personal sa inyong mga mata kung gaano kaganda o kung gaano malaparaiso ang lugar na ito. Okay, pagkatapos nating marating ang pinakadulong kalsada sa tuktok ng Luzon, at dito na nga po tayo nakapag-overnight stay, malapit lang din po dito sa San Vicente Fishport. So ipapakita ko po yung tinulugan namin para meron na rin po kayong idea kung sakali po na pupunta rin kayo dito sa San Vicente Fishport ng Santa Ana, Cagayan. Yan, pasensya na po, medyo magulo sa mga gamit namin. Yan, merong kama dito, air condition, may TV, at maayos din naman po yung CR dito. So ang binayaran po namin ng suki dito, 1,000 pesos. Okay din yung pag-stay natin dito, komportable. At malapit din yung mga kainan, so hindi na po kayo mahihirapan maghanap kung sakali po kayo makaramdam ng gutom. Masama ang panahon ngayon dito sa Santa Ana, Cagayan. Simula ng paggising namin, talagang bumubuhos ng malakas na ulan at malakas ang hangin, madilim ang kalangitan. So plano talaga namin puntahan ang Palaui Island, kaso sa mga oras nga na ito, masama ang panahon. Kaya maghahanap na lang kami ng suki ng mga pwedeng puntahan pa dito. Biyahe na tayo at ipagpatuloy na natin yung ating ginagawang paglalakbay dito sa probinsya ng Cagayan. Let's go! Dito po tayo nagpark sa harap ng bahay ni Kuya Sani. Yan, isang local dito sa Barangay San Vicente, Santa Ana, Cagayan. Napakabait. Tinaya niya tayo magpark dito. God bless po. Nice meeting you po. Ayan. Bago po natin libutin itong bayan ng Santa Ana, Cagayan, daan muna ulit tayo dito sa pinakadulong kalsada sa tuktok ng Luzon.
Napakalakas pa din ang hangin. Kagaya kahapon, nung pagdaong natin dito. Ganda talaga oh. Hindi na tayo mapagpalipad talaga ng drone dito ng matagalan eh. Dahil nga talagang sumisipol yung lakas ng hangin dito. Pero grabe guys, ang ganda rito. Imagine, nakapunta tayo sa pinakadulong kalsada sa tuktok ng Luzon dahil sa ginagawa nating pagmumotor at pagbabahagi sa inyo ng ganda ng Pilipinas. So susubukan namin ni Suki na puntahan yung mga tourist spot dito, yung mga nagagandahang mga beach. So ang una po nating pupuntahan dito ay yung Anguib Beach. So mula dito sa San Vicente Port ay magbabiyahe tayo ng 18 minutes, so 11 kilometers lang. Okay, tara, let's go na. Hanggang ngayon, malapit na mag alas 12 ng tanghali. Binabayo pa rin tayo ng malakas na ulan, malakas na hangin. Pero tuloy pa rin tayo para mapunta natin yung mga spot dito para magkaroon na rin kayo ng idea kung saan kayo pupunta, kung sakaling mag-explore din kayo dito sa bayan ng Santa Ana, Cagayan. Oh, ang ganda rin pala ng kalsada rito. Dito sa kanang bahagi natin, bundok. Tapos marami mga punong kahoy na nakapalibot dito sa dinadaanan natin. Forest road din to. Ayan, mataas ulit. So tama nga yung napagtanungan natin na local na mataas nga daw yung kalsada dito papunta doon sa mga beach na gusto nating puntahan dito sa Santa Ana, Cagayan. Ganda rin dito, oh. Lamig sa mata. Luntiang tanawin din yung makikita nyo rito. Nasa kalsada pa lang tayo. Ano? Mga kabundukan dito sa Santa Ana, Cagayan. Umaambon habang nagmumotor tayo. Kaya ramdam na ramdam natin yung hangin. Tapos may kasamang ambon. Kurbadang matulis.
Wow! Napakalupit ng tanawin, no? Dito yan sa Sitio Lubak. Napaikot ang kabundukan, no? Tapos malawak din na pala yan. Grabe dito sa Santa Ana, Cagayan. Yung mga nakikita lang natin dati sa mga magazine, yung mga ganitong itsura. May mga kubo, bukid, bundok. Dito, personal na personal nating nakikita, oh. Ito na yung simula ng mga kalsadang paahon na ating dadaanan. Sigsag din na mataas na paahon, saka matarik na pababa. So itong lugar na minomotor natin, sakop pa din po ito ng Barangay San Vicente, bayan po ng Santa Ana, Cagayan. Home is where the ocean is, Anguib Beach. Kaso may harang dito, mukhang hindi tayo makakapasok ah. May bayad yata dito. Ayan si sir. So dito sa mismo pinakabungad ng Anguib Beach, merong guard, checkpoint. So kailangan tayong bigyan ng stub para makapasok tayo doon. At ang sabi niya, may entrance fee daw dito na 200 pesos. So pag nakadaan tayo dito sa mismong pinaka-entrada, kailangan pa natin magmotor doon. Dahil doon nakapwesto yung Anguib Beach. Dulong kalsada, kakanan tayo, sabi ng guard. Anguib Beach. Pababa pala to na medyo may katarikan. Ayan o. Op. Eto, kakanan tayo dito. Sabi ng guard, dito daw tayo magbabayad. Ayun. Eto. Saan po? Diyan po. Sige po. Park lang tayo dito kasi magbabayad tayo ng entrance fee. Okay. So nagbayad nga pala kami ni Suki dito ng 200 per head. Dahil sightseeing lang naman tayo, kaya 200 lang yung bayad. Pero kung kayo ay maliligo o mag-stay dito ng matagal, 400 pesos yata yung babayaran nyo. At dito wala silang mga room na pwede ninyong Stay yan for overnight. Magre-rent lang kayo ng tent sa kanila. Pitching tent dito sa Anguib Beach. At nakikita ko na maganda yung pwesto nila dito for pitching tent kapag kayo ay magka-camping. Ito ang Anguib Beach ng Santa Ana, Cagayan. Kabilang ito sa pinakamagandang dalampasigan sa hilagang silangang bahagi ng Pilipinas. Binansagan itong Boracay of the North dahil mayroon din itong pulbos na puting buhangin, malinis na asul na tubig at lunti ang kapaligiran ng nakapalibot na kabundukan. Isa ito sa mga sikat na destinasyon ng turista sa bayan ng Santa Ana, Cagayan. Kaya kung ikaw ay naghahanap ng mapayapang kapaligiran at magandang dalampasigan, dapat mong puntahan ang Anguib Beach ng Santa Ana, Cagayan. Andito na tayo ngayon sa mismong karagatan ng Anguib Beach. Grabe yung ganda ng kulay ng buhangin dito. White sand. Ganda. So kaya pala tinatawag itong Anguib Beach na Boracay of the North. Dahil nga po sa maputing buhangin at magandang kulay ng karagatan. Ngayon, makulimlim ang panahon pero nakikita pa din natin yung ganda ng Anguib Beach. Yung malawak na karagatan na may magandang tubig, asul na asul. Ang ganda rin ng mga napaikot na mga kabundukan na makikita nyo rito. Doon lang natin makikita yung lakas ng alon. Pero dito sa dalampasigan, kalmado lang yung karagatan. Ito yung mga seagrass na makikita nyo dito sa Anguib Beach. So natsyempohan lang natin na maraming seagrass ngayon dito. Pero sabi naman nung guard na nakausap natin, minsan wala daw yung mga ganitong seagrass sa dalampasigan. Panalo dito, pasyalan nyo to.
'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. 'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. And I just can't hide how I feel about you. Nothing can take that away. 'Cause you make the world so beautiful, so beautiful.
So pagkatapos po ng Anguib Beach, pupuntahan naman natin yung Pozo Robo Beach. Dito rin po matatagpuan yan sa bayan Santa Ana, Cagayan. Wala tayong signal. Tingnan natin kung magkakaroon tayo ng signal sa banda rito para mamapa natin yung Pozo Robo Beach.
So dito may signal, nakapagmapa na ulit tayo. So mula dito sa Anguib Beach, yung Pozo Robo Beach malapit lang, 1.5 kilometers lang. So kung gusto niyo puntahan, ano, lapit lang to. So kakaliwa tayo dito.
San Vicente, Gatan.
So halos magkalapit lang itong Anguib Beach at Pozo Robo Beach. Sundan lang natin yung mapa natin. Welcome to Pozo Robo Beach. Turn right. So dito tayo sa kanan, paakyat, papuntang Pozo Robo. Pero pagkatapos nating mapuntahan ng Pozo Robo Beach, pupuntahan din natin itong Nangaramoan Beach. Dire-diretso naman to. So sa ngayon, akyat muna tayo pataas, papuntang Pozo Robo. Okay, let's go. Malapit na tayo. 1 minute na lang. Oh, lakas ng hangin ah. Oh, ganda ng karagatan dito sa Cagayan, no? Yung mga ganitong matataas sa kalsada, tapos nakikita mo yung ganyan tanawin, no? Grabe, dito pa lang sa daan na matarik, pababa. Tanaw na tanaw na natin yung ganda ng lugar, oh. Kahit makulimlim, kita natin yung asul na asul na karagatan. Masarap magmotor kapag ka ganito yung nakikita natin yung mga tanawin, no? Bukod sa mga kabundukan, yung magandang karagatan. Ito, kaliwa tayo dito. Yan, Pozo Robo Beach Club. Pasok tayo dito. Then tanong natin kung magkano yung babayaran natin, yung entrance fee. So sightseeing lang din tayo dito, hindi tayo maliligo. Okay, so andito na tayo sa Pozo Robo Beach. Nakita natin si Kuya. Yan, nagtanong tayo kung magkano yung entrance fee dito. So pag day tour lang, ang babayaran natin is 250 pesos. So ito, meron pala silang mga picture dito na pwede nyo pagpilian ng mga room. Good for 2, 3,000. Good for 4, 4,000. Tapos yung good for 8 packs, 5,000 pesos. Yan yung mga babayaran nyo dito kapag ka mag-overnight kayo. So ito yung pinakadaan papunta doon sa karagatan dito sa Pozo Robo Beach. Daming puno.
So ang binayaran niya pala namin suki, 250 pesos day tour. So bali sightseeing, ganun pa rin yung babayaran ninyo kapag ka pupunta kayo dito dahil private nga yung resort na to. Wow. Oh. Grabe ganda. Ito ang Pozo Robo Beach, isang tahimik at komportableng beach resort na matatagpuan din sa magandang bayan ng Santa Ana, Cagayan. Isa rin itong sikat na beach destination sa bayan ng Santa Ana dahil kilala din ng dalampasigan sa malinaw na tubig, pinong puting buhangin at mga nakamamanghang rock formation. Ito ay isang magandang lugar para sa paglangoy, snorkeling at pagtangkilik sa kagandahan ng kalikasan. Dito sa Pozo Robo Beach, mas malapit nating nakikita yung mga kabundukan. Itong bundok na bato. Tapos marami tayong nakikita rito ng mga rock formation, mga limestone sa gilid. At syempre, yung the best dito sa karagatan ng Santa Ana is yung buhangin. Pero kung ikukumpara natin siya sa Boracay, mas pino ang buhangin sa Boracay at mas maputi. Dito sa Santa Ana, Cagayan, para siyang sa Pangasinan, saka sa Aurora. Ganun yung itsura ng buhangin dito. Kung nagandahan tayo sa Anguib Beach, dito rin sa Pozo Robo Beach, kakaiba din ang ganda rito. Mas maganda siguro kung makakaakyat tayo sa mismong pinakataas. Oh. Sigurado, tanaw na tanaw natin dito yung magagandang tanawin. Kung makikita ninyo yung alon ng karagatan sa dalampasigan, kalmado lang din. Makakaligo kayo ng maayos dito. Meron lang ako nakikita na mga bato. Iiwas na lang kayo, pero may mga part naman na pwede niyong paliguan. Doon sa gitna, malakas ang alon ng karagatan. Ang tataas ng alon doon, no? Doon talaga delikadong pumunta. Pero pagkatapos naman ng malalakas na alon na yan, kalmado na yung dagat. At mula dito hanggang doon sa dulo, pwede kayong pumunta. Meron ditong bato, limestone, iiwasan nyo lang. And then makakatagos na kayo doon sa pinaka dulo nitong Pozo Robo Beach. Mahaba din ito. Sobrang lakas ng hangin dito. Dahil nga po ang lalakas ng alon ng karagatan doon sa gitna. Hindi ko lang alam kung malinaw ninyong naririnig yung aking audio. Wala tayong gamit na mic. <laughs> Nasira yung mic natin. Kung naghahanap ka ng karagatan na mayroong maputing buhangin at magagandang tanawin, pasyal kayo dito sa Santa Ana, Cagayan. Mag-enjoy kayo dito sa Pozo Robo Beach. Solid dito.
'Cause you know the world is beautiful, so beautiful.
'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. And I just can't hide how I feel about you. Nothing can take that away. 'Cause you make
Napuntahan na po natin ang Pozo Robo Beach dito po sa Santa Ana, Cagayan. So ngayon, pupunta naman tayo dito sa Nangaramoan Beach. So ayon dun sa lokal na mga nakausap natin na dito sa Nangaramoan, public yung beach. So walang bayad dito, kahit sino pwedeng pumunta kung gusto ninyong maligo o kung gusto ninyong mag-sightseeing. Yan. Right turn tayo dito. Magkakadikit lang yung mga magagandang beach resort dito sa Santa Ana, Cagayan. Matarik ulit na kalsada na pababa yung dinadaanan natin dito. Yung mga poste rito nakatagilid. Sa lakas siguro ng hangin dito. Dahil siguro sa bagyo. Wow! Ito na yung karagatan dito sa Nangaramoan Beach. Okay, so andito tayo ngayon sa Station 1, Genevieve's Inn and Cottages. Dito po yan sa Nangaramoan Beach Resort. So dito meron po kayo pwedeng tuluyan na mga bahay kapag ka gusto nyo pong mag-overnight stay dito sa Nangaramoan. Ito naman yung kubo na hindi siya aircon. 3,500 pesos daw yung bayad dito for overnight. Ito naman yung mga air condition na bahay na pwede nyo tuluyan for 4,000 pesos. Lakad lang tayo ng konti at mararating na natin itong napakagandang karagatan dito sa Nangaramoan, no? Ang mga nakakabighaning rock formation, malinis at malinaw na tubig, puting coral sand, at ang katabing luntiang kagubatan ay ang mga dahilan kung bakit isa sa pinakamagandang dalampasigan sa Pilipinas ang Nangaramoan Beach. Ito ang Nangaramoan Beach na matatagpuan din sa bayan ng Santa Ana, Cagayan. Ang 500-meter stretch na white coral sand beach na ito at ang kaakit-akit na ganda ng dalampasigan ay perpekto para sa mga naghahanap ng payapang lugar upang magpahinga, mag-relax at tamasain ang kagandahan ng kalikasan.
Ang Nangaramoan Beach ay bukas sa publiko. Kailangan mo lang magbayad ng halagang 10 piso para sa environmental fee. At mai-enjoy mo na ang natural na paraiso ng dalampasigan ng Nangaramoan. Ang haba din ng puting buhangin na makikita nyo rito at ang gaganda ng mga rock formation na makikita nyo dito, mga bundok. Ayun, oh. So lahat ng mga napuntahan nating karagatan, doon sa gitna talaga malakas ang alon. Pero dito sa dalampasigan, maayos dito, kalmado ang dagat at makakaligo kayo ng maayos. Mas marami ako nakikita rito na tao kasi nga 10 pesos lang yung entrance fee dito at maliligo ka na sa ganito kagandang karagatan. Sobrang namangha ako sa ganda ng karagatan dito sa Santa Ana, Cagayan. Talagang masasabi ko na underrated, no? Kilala ang Boracay sa pagkakaroon ng White Beach at pinupuntahan ng maraming turista. Pero dito sa parte ng North Luzon, dito po sa probinsya ng Cagayan, bayan ng Santa Ana, grabe. Sasabi ko na dapat nyong puntahan to para makita nyo ng personal sa inyong mga mata kung gaano kaganda o kung gaano malaparaiso ang lugar na ito. Nangaramoan Beach, solid.
'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. 'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. And I just can't hide how I feel about you. Nothing can take that away. 'Cause you make the world so beautiful, so beautiful.
Sa wakas, pagkatapos po ng 6 na araw na paglalakbay at pag-ikot po sa mga bayan-bayan ng probinsya po ng Cagayan, ay natapos na rin tayo sa ating paglalakbay. Nakaapat tayo na episode. So ito po yung ating huling episode na nagawa po sa ating ginawang paglalakbay dito po sa probinsya ng Cagayan. Ang pag-ikot po sa mga magagandang karagatan dito po sa Santa Ana, Cagayan. Kaya po nagpapasalamat din ako syempre sa ating kaibigan na si Suki Moto sa pagsama niya sa atin sa ating mga ginagawang paglalakbay dito sa Pilipinas. So silipin niyo din po yung kanyang Facebook page, Suki Moto. Kung gusto niyo pong makakita ng mga magagandang aerial shots, yan, Suki Moto. Pwede nyo rin pong silipin yung kanyang bagong YouTube channel. Nagsisimula pa lang po yung ating kaibigan na pasukin din ang pag-YouTube. At yun, sana po, suportahan din po natin si Suki Moto. At yun, kulang po ang 6 na araw na paglalakbay at pag-ikot po dito sa Cagayan para masilip natin yung buong ganda nito, yung mga bayan-bayan. Kapos na kapos, kailangan na po namin umuwi ni Suki Moto dahil Meron na po kami mga dapat gawin sa aming mga kanya-kanyang tahanan. Meron po tayong mga trabaho o negosyo na kailangan asikasuhin. Kaya po abangan ninyo yung susunod naming tambalan ni Suki Moto. Patuloy po tayong iikot ng magagandang spot dito sa Pilipinas at ibabahagi pong muli sa inyo gamit ang motorsiklo. Kaya po kita-kits tayo sa ating susunod na motorcycle adventure. Kaya po lagi tatandaan, keep safe, ride safe, and God bless.
'Cause you know the world is beautiful, so beautiful.
Ang ganda ng Pilipinas. Magmotor lang tayo.
'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. And I just can't hide how I feel about you. Nothing can take that away. 'Cause you make the world so beautiful.